Mapapawaw ka talaga sa sexy triangle bikini top na ito. So yes guys, for today's video, mananahi na naman tayo. So meron nga po tayo ditong pinagtabasang tela guys, no? Tapos binakat po natin ito, kaya ganyan na siya. Gupitin natin ito guys, no? Ang diameter pala ng ating plato ay forty. So eto na po yun guys. Pagkatapos niyan, lupiin po natin at gugupitin. Sunod naman, lupiin ulit at gugupitin ulit na para siyang triangle. Ngayon naman, tatabas po tayo ng pang-spaghetti strap. At sunod naman yung ating paha. So ito na po yung mga panels ng ating triangle bikini top. So next guys, tahiin po natin ng one fourth ang ating spaghetti strap. Sunod naman po, babaliktarin natin yung ating ginawang spaghetti strap. Same process lang din sa kabila kasi dalawang strap po yung ating gagawin. Next step guys, ikabit natin yung strap dun po sa may dulo or yung point. So dalawa po yan kasi magkapares po iyan. Next step guys, attach natin yung lining na may sewing allowance po na one fourth. Same process din po dito sa kabila guys. At baliktarin na po natin ito guys. Pagkatapos po basting na. Pagkatapos ng basting guys no, ay isi-share na natin ito. At ganito po pala ako gumawa ng shirring. Hawak ko po yung nipper tapos itutulak ko po ito paloob. So ayan, maliliit lang po yung shirring natin. Next guys, mag-attach tayo ng garter dito po sa ating paha. Sa part po ng likod ito guys, ang lapad po ng garter na ginamit ko rito ay one inch. So maganda po sana kung two inches. Pero nasa inyo po iyon kung anong gusto nyo. Dito naman po sa front ng paha natin guys, ikinabit natin yung ating cap. Naglagay lang po ako ng nuts dyan sa center. At ikinabit ko na din po itong isang panel guys. Nag-leave lang po ako ng one inch sa pagitan or sa center. Tapos, one sixteen ko na po ito lahat, paikot po. Kailangan po pala rito guys, pantay-pantay yung cloth natin para pati yung ilalim matatahi natin. Pinasadahan din po pala natin itong center ng garter para hindi po siya magtitwist kapag isinuot na. So ito na po pala yung pinaka-finished product ng ating tinahi guys. Kaya lesson learned guys, no, wag nating itapon yung mga pinagtabasan nating tela kasi pwede pa itong gamitin. So that's it guys. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye bye!